Hi guys! Welcome to my Facebook channel. This is Nancy. Kumusta po kayo? I hope na nasa mabuti po kayong kalagayan. So, this time, gusto ko pong kumanta for us, for you, for me. <laughs> Yun. So, my title of this song is Tagumpay o Kabiguan. A bit lang yung kukunin ko kasi hindi ko memorize. Wala akong kopya. <laughs> Okay. Eto na siya. <laughs> Tila kay daling magpasalamat sa Diyos sa mga pagpapalang lagi niyang kaloob. Ngunit kung may dusa at may kalungkutan, tila ba kay hirap ang siya'y pasalamatan. Ngunit ang pangako niya'y huwag kang maninimdim. Pagkatapos ng gabi, araw ay darating. Luha sa mga matay, kanyang papawiin. Paghihirap ng puso'y kanyang papawiin. Okay guys, I share the verse. Meron akong pinost, nakalimutan ko lang. I think nasa Hebrews yun. So, Hebrews 13 verse 5, sabi dun, ang pangako ni Lord is hindi tayo pabayaan o iiwan niya. So, i-claim po natin na yun yung promise niya sa atin, na hindi po tayo nag-iisa. Kung feeling nyo alone kayo, feeling nyo na lonely kayo, or wala na nagmamahal sa inyo, meron nagmamahal po sa inyo. Unang-una si Lord ang nagmamahal sa inyo. Hindi po kayo iiwan. I-claim po natin na yun po yung promise niya sa atin. Hindi tayo pabayaan. Mabasa po natin yan sa Word of God, sa Hebrews 13 verse 5. So, wag po kayong mag-alala, wag kayong malulungkot, wag kayong matatakot. Nandyan lang po siya. Tatawagan niyo po siya through prayers. So, nandyan po siya, nakikinig po sa inyo. At wag po kayong mag-hesitate, mag-alinlangan or magdadalawang isip na lumapit sa Kanya kasi siya po ay Madaling malapitan. Approachable po siya, reachable po siya. So, kailangan lang po natin na lumapit sa Kanya at humingi ng tulong at mag-pray. So, lahat po ng mga problems po natin, ibigay po natin sa Kanya. Hindi po natin kaya kung aakuin po natin lahat. Ibigay po natin sa Kanya at siya na pong bahala. So, yun lang po guys. I hope na nasa mabuti po kayong kalagayan. At huwag po kayong mag-alala kung may mga problem kayo. Hindi naman po yan nagtatagal. <laughs> So, hindi naman po forever yung ating mga problems, mga trials. Meron po yan katapusan, may deadline, may expiration. <laughs> God bless everyone. Thank you for watching. And I hope na kayo po ay nakapag-follow na sa aking Facebook, nakapag-like or comment or share this video. <laughs> Thank you so much. God bless everyone.